Good morning, everyone. Share ko lang pong aking pinya. Nakakatuwa siya kasi tignan niyo ang itsura. May umuusbong siyang bagong dahon. Ito po, inani ko na po yung laman niya. Hindi ko lang nga pinutol yung puno. Bunga lang po ang kinuha ko. Na-harvest ko na siya. Sa pagkakaalam ko po kasi, ang pinya ay isang beses lang siyang magbubunga. Kapag nagbunga at inani mo na ang kanyang bunga, siyempre puputulin mo na siya. Kasi hindi na siya uli uusbong para magbunga. Pero tignan niyo po itong pinya ko. Yan o, umusbong siya ulit. Eksperimento siya. Eksperimento ko siya. Pwede rin palang mamunga siya ulit. Kasi hindi ko pinutol yung puno. Ito, nag-usbong uli siya. Ibig sabihin, yung usbong niya na yan, magbubunga na naman ng panibago. Pero iisang puno lang siya. Hindi ko lang pinutol yung puno nung inalis ko yung bunga. Yan. Salamat, Lord, dahil pwede palang mangyari yon na naani mo na, pero pwede rin pa rin pala siyang magbunga. Ayan. Diba? Nakita niyo yung pinya ko. Ayan o. Ayan siya o. Bago siyang usbong. Nagkaroon siya ng ano. Yan. Ito yung puno niya. Matanda na kasi ang puno nito. Pero umuusbong yung bago niyang tumutubo na gitna. Ito yung pag lumago na siya, magbubunga na siya ulit. Pwede palang mangyari yung ganun. Amazing. Amazing. Thank you, Lord.